Ito bang paraiso na pinangako? Basurang patong-patong sa mga pangakong habang buhay nakapako. Ito bang paraiso na pinangako? Sistemang patong-patong sa mga pangakong habang buhay nakapako. Gising na, Pinoy. Pangarap mong ginhawa sa dilim, hindi makita. Sinag ng pag-asa darating pa kaya? Sa mundong kinaginsad mo'y laging nagtatanong, ang langit at impyerno, saan nga ba naroroon? Ito bang paraiso na pinangako? Sistemang patong-patong sa mga pangakong habang buhay nakapako. Ito bang paraiso na pinangako? Sistemang patong-patong sa mga pangako habang buhay nakapako. Pinoy! Luha sa mata, luha ng pagdurusa. Darating pa kaya sa mundong kinagisnan? Laging nagtatanong, ginhawa, Pilipino, naroroon. Hey! Ang paraiso na pinangako, Surang patong sa mga pangakong habang buhay nakapako. Ito bang paraiso na pinangako? Surang Mabuhay Pilipinas sa Pilipino. Salamat po.
And for our next song, uh, malamang.
May buwan
Malamang sa malamang, nakalimutan nyo na to. Sa mga nakakalala, awitin po natin.
Pwede nyo kami sabayan.
Yes! Pag-pag-stress muna tayo, masyadong stressing yung uh, sitwasyon. Tama po ba? Cool down.
Hawak-hawak ng kamay.
Awitin natin. Gamitan muna natin ang kapangyarihan ng musika. Mahalaga ito. Bilog na naman ang buwan. Ilabas niyo na ang kalokohan. Huwag niyo nang pipigilan pa ang toyo nyo'y lalabas din lamang. Sabay-sabay natin, awitin, sayawin. Okay ba yun? Pag bilog na, bilog na, bilog na naman ang wow! Once again, this is Tropical Depression. Mabuhay ang Pilipino.
Sabay-sabay tayo lahat!
Bilog na naman ang buwan. <laughs> Ilabas niyo na ang kalokohan. Tayo magaling. Huwag niyo na pipigilan pa. <laughs> Ang toyo nyo'y lalabas din lamang. Pagbilog na bilog na bilog na naman. Mabalagan merong kapre. May ma sindi-sindi. Pinagdang bilog na buwan. Bibilad na naga. Bilog na naman ang buwan. Ilabas niyo na ang kalokohan. Yan tayo magaling. Huwag niyo na pipigilan pa. Sige na, sige pa ang toyo nyo, lalabas din lamang. Ang bilog na bilog na bilog na naman ang buwan. Pero namang isang ha, matunggaw siya ng wow. Pero pag bilog ang buwan, natin natin yan, bilog na naman ang buwan. Kabilugan ng buwan, ilabas niyo na ang kalokohan. Huwag lang pigilan ba kasi matilan yan, huwag niyo na pipigilan pa. Sige pa yun, sige na, sige na, ang toyo nyo, lalabas din lamang. Wow! Ang bilog na bilog na bilog na naman ang buwan.
Samahan niyo na rin ang sayaw.
Gusto namin marinig kung gising ba lahat ng inyo mga Bicolon. Buhay! <laughs> Bilog na naman ang buwan, yung kabilugan ng buwan, nilabas nyo na ang kalokohan na baka sumakitan yan, huwag niyo na pipigilan pa. Sige pa, sige na, sige na, ang toyo, lalabas din lamang. Pagbilog na bilog na bilog na naman, kami nakahara na lamang. Umawit na parang bolang, ganyan kami pang bilog ang buwan. Bilog na los sa nabubuwang bilog na naman ang buwan. <laughs> Ilabas nyo na ang kalokohan, baka sumagitan yan, huwag niyo na pipigilan pa. Di ba, sige na ang toyo nyo'y lalabas din lamang. Pabilog na bilog na bilog. Sinong susunod na hari sa bayan ng mga bayani? Kung wala kayong mapili, iboto ang iyong sarili. Bilog na naman ang buwan, kabilugan ng buwan, ilabas nyo na ang kaloko na pag ginabaga sumagitan dyan, huwag niyo nang pipigilan na. Sige pa, sige na, sige na ang toyo nyo'y lalabas din lamang. Pagbilog na bilog na bilog na naman ang buwan, inugibo na naman nila. Pagbilog na bilog na bilog na naman ang buwan, kasinugibo na naman nila. Pagbilog na bilog na bilog na naman ang wow! <laughs> Pagbilog na bilog na bilog na naman. Mabuhay! This might be our last one. Mabuhay! Magkaisa tayo palagi. Mabuhay ang Pilipino.
Ito lang kinakailangan natin ngayon, isang matinding kapayapaan.
Palagi dito at saka dito.
Lupang buhaw sa pag-ibig, naghihintay sa halik ng langit. Lupang uhaw sa pag-ibig, naghihintay sa halik ng langit. Pino! Sabay-sabay natin awitin. Sinay marinig! Malakas na isa. Halina't sumayaw sa ilalim ng araw, maghawak-hawak ng kamay, isigaw ng sabay-sabay. Kapayapaan,
Kuya, sorry. Lakasan pa natin.
kapayapaan, kapayapaan. Kulay man natin magkaiba, mundo natin ay isa. Maghawak-hawak ng kamay, isigaw ng sabay-sabay. Kapayapaan, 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 kapayapaan. Malakas, sabay-sabay tayo lahat. Lupang uhaw sa pag-ibig, naghihintay sa halik ng langit.
Naghihintay sa halik ng langit.
Lupang uhaw sa pag-ibig,
Lupang uhaw sa pag-ibig,
naghihintay sa halik ng langit.
Naghihintay sa halik ng langit.
Halina't sumayaw sa ilalim ng araw, maghawak-hawak ng kamay, isigaw ng sabay-sabay. Kapayapaan, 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 kapayapaan. Mga isigaw. Araw.
Lupang uhaw sa pag-ibig, lupang uhaw sa pag-ibig, naghihintay sa halik ng langit. Lupang uhaw sa pag-ibig, lupang uhaw sa pag-ibig, naghihintay sa halik ng langit.